Shoutout po kay Ma'am Marife Karunungan from Pampanga. Kay Ma'am Jenny Mini from Dubai po. Shoutout po sa inyo, Madam. Shoutout po kay Ma'am Lorna Manibog Gomez from Santiago City, Isabela. Happy New Year din po. Kay Ma'am Julian Malonzo David, shoutout from Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Jackie Tolentino. Hello po. Shoutout po kay Ma'am Angelica Rio Teres Dionola from Hinundayan, Southern Leyte. Kay Ma'am Micaela Ordaniel Kataning Hermosa, Bataan. Shoutout po kay Ma'am Jocelyn Teresa P. Espayos ng Darangan, Binangonan, Rizal. Shoutout po kay Ma'am Raisa from New Bataan, Davao de Oro. Shoutout po kay Ma'am Marie Bumatay, sorry po, from Pangasinan. Shoutout po kay Ma'am Christina Saison Chaneco Mejia. Ayan po, from Jeddah, taga Aliaga, Nueva Ecija. Shoutout din po kay Ma'am Luz Angelica Payan. Ayan, from Mexico. Shoutout din po kay Ma'am Helen from KSA. Shoutout po kay Ma'am Ria Viado Flores from Urdaneta. Shoutout din po kay Ma'am Ebet Dioses from Nueva Ecija. Shoutout din po kay Ma'am Alice Neri Clarissa Pasamonte, Michael Pasamonte from Lakmit, Arayat, Pampanga. Kay Madam Sia Sian Zen Bareng, ayan po, from Leyte. Shoutout po kay Ma'am Beth Obtinalia Fanyo from Angadanan, Isabela. Shoutout po kay Ma'am Maria Luisa Sarno Ancheta. Hello po. Shoutout po kay Madam Fredeline Liabres from Santiago City, Isabela. Shoutout po kay Ma'am Yuan Yuan from Luna, Toy Batangas. Kay Ma'am Chin Oreo San Diego from Villarreal, Samar. Kay Madam Delia Masi Andres Pascua from San Mateo, Isabela. Kay Madam Marivic Sembre Guillermo from Panique, Tarlac. Hello po. Shoutout din po kay Ma'am Roan Carriazo Ingaran from Linao Pura, Tarlac. Kay Madam Queen Yvonne Balauro Balenya. Shoutout po from Occidental Mindoro. Shoutout din po kay Madam Mercy Diaz from Mulanay, Quezon. Shoutout din po kay Ma'am Victoria Tiongson Lopez. Ano po, Malolos, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Rubilen from Oman. Shoutout din po kay Ma'am Claire Maniego from Davao City. God bless din po, Madam. Kay Madam Jessa May Abansado from Mindanao. Shoutout po kay Ma'am Christina Villares. Ayan, taga Iloilo po siya. Tapos sa kanyang biyanan na Antipas Villares. Ayan po.
Ganun talaga kayo mo papalinisan, di ba? Ilang taon na po siya, madam?
15. Fourth year na.
Wow.
Ang gaan ng kamay mo. Sabi mo magpa-picture ka.
Ay.
Sabi niya magpicture daw siya sa'yo.
Ay, talaga? Sige.
Pa-picture. Mamaya pa-picture tayo.
<laughs> Sige po. Dalahin mo. Wala. Ayaw dalahin ng dry skin. Madikit talaga. Balikan ko yan. Yun. Oh, lumambot na.
Ang galing naman ng kamay mo. Bakit ang gaan?
Ay, pag kasi dapat, pag maglilinis ka, huwag ka magmadali. I-enjoy mo yung bawat ginagawa mo.
Ano siya? Ayaw niya nababasa ata.
Kasi pag minamadali mo yung gawa mo, wala. Mas lalo ka lang pahihirapan yan. Pakawalan mo na lang po. Para pumasok siya dyan sa Ano, meron pa. Ma'am, ito ba yung nasira?
Ito, ito.
Ito hindi.
Hindi na. Pero alam ko may dry skin yan.
Oo nga. Tapos lagi siguro nga ito nasusundot sa ilalim. Ang lalim eh.
Oo. Grabe yung sundot na nila dyan. Hindi naman po ganyan talaga yung ano ko.
Nakukuha ko naman.
Kaso yung humahawak nga. Grabe magpwersa.
Hindi ko nakuha ng buo pero masasabi kong natanggal ko. Check it, madam.
Hindi po.
Ka naman mo sa dyan, Dudong ah. Umupo ka lang dyan.
Eh, meron pa.
Magkano ba?
Balik na tayo. Check it, ma'am.
Hindi po.
Ayaw talaga nababasa siya. Kaya naglilipat siya.
Oo nga.
<coughs> Excuse me. Parang ang dami-dami niya. Ito. Saktan nga, madam.
Hindi po.
Pinupwersa ko po ha.
Sige.
Ang dami nito.
May ingrown ba? Dry skin lang po.
Dry skin po ito. Yung ewan ko lang kung may ingrown pa po, madam, kasi yung hinugot ko kanina, dinadala yung dry skin. Malaki po, ayan.
Kaya nga, kahit dito sa kabila, makuha ko.
Ito, oh, ito wala na. Mas marami dito, madam.
Eh, ganun? Talaga?
Mas marami ito.
Kala ko dito sa kabila ko.
Tignan mo, hindi ko nga makuha kung nasaan yung, kumbaga, saan yung umpisan ko para makuha lahat. Tiisin mo, mama, medyo masakit-sakit to.
Ganyan naman siya, kahit dry skin, masakit naman talaga siya. Pero pag natanggal na yan, ginawa na.
Yan na, ma'am. Nauunti ko na siya. Sakit, ma'am. Yan na, lumalabas na. Sorry, madam.
Sige, wala po. Wala po.
Parang may naiwan pa akong ingrown. Nararamdaman ko. Kaya nasasaktan.
Hindi po.
Ah, may ingrown pa nga na akong naiwan. Dry skin lang to.
Meron pa po. Mapdi, sorry po. Ito kasi yung overcut, madam. Ayan, yung mapapansin mo, ayan oh.
Opo. Overcut po talaga yan.
Pero may kukunin pa po ako sa loob. Ito. Sakit, sorry.
Hindi po.
Yung may dry skin pa. Tigas pa yung dry skin. Di abot nung ano ko. <laughs> Palitan ko ng mas mahaba. Yan. <clears throat> Ito na yung ano ng pang overcut, ma'am. Ito hindi ko natatanggalin to. Okay na po iyan, ha. Yan na po yung bagong tutubo dito. Kasi bubukol pa naman yan eh, pag meron pa eh.
Nasira nga po yan tapos naging bago. Tapos na-overcut ulit, naging cut. Kahit yung isa na to, ganun din.
Wala.
Parang meron pa. Sakit, madam?
Hindi po.
Meron. Meron pa nga.
Nahawakan mo ba?
Oo. Yung kamay ko bumabalik.
Nakakatuwa ka, no? Kasi feeling mo tapos na, tapos pag may nalalas, sasalat ka.
Yung kamay ko bumabalik eh. Kung ako lang, tama na. Nakuha na kita eh.
Parang ano mo na siya, mechanism na gano'n.
Opo. Yung parang nakikita ko sa shape na parang ang feeling ko parang ang pangit pa. Parang may dapat akong kunin para gumanda pa yung shape, ganon. Sorry naman. Yung kamay ko may kasalanan nun eh. Bumabalik eh.
Parang hindi ka kontento.
Opo. Kasi siguro gawa din po ng shaping ng kuko. Gusto ko din pag nag-apply ng cutex eh, maganda yung shape.
Ay, salamat.